Nakatutok kami twenty-four oras.
Mga kapuso, ganyan po kalawak ang posibleng ulanin dahil sa Severe Tropical Storm Nika base sa monitoring ng PAGASA.
Halos buong Luzon na rin ang may nakataas ng wind signal, kabilang po ang ilang bahagi ng Metro Manila. Posibleng daanan ng bagyong Nika ang mga sinalanta ng mga nagdaang bagyo at ngayon pa lang may mga suspensyon na ng klase. Ang iba pang update, abangan maya-maya lang.
Natupok ang isang fuel tanker na sumalpok sa tindahan sa La Trinidad, Benguet. Isa ang patay.
Nadamay rin ang limang bahay at labing isang sasakyan. Sinuri naman sa Rural Health Unit ang lagay ng dalawamput siyam na residente. Nakatutok si Von Aquino.
Nakatagilid pa ang fuel tanker na ito habang inaapula ng mga bombero ang sunog na resulta ng pagsalpok sa sari-sari store at auto repair shop sa La Trinidad, Benguet kaninang pasado alauna na madaling araw. Ayon sa mga otoridad, nasa forty thousand liters ng diesel ang karga ng tanker. Nadamay ang limang bahay at labing isang sasakyan.
Nakarinig po ako ng malalakas na pagsabog na akala ko po may nagpapaputok lang ng fireworks. Dumaloy po yung gas doon sa kalsada kaya sinundan po ng apoy yung gas doon po sa kalsada kaya malakas po yung apoy.
Ayon sa La Trinidad Fire Station, tinangka nilang iligtas ang driver na nasa loob pa ng fuel tanker pero bigla itong lumiyab.
And during the extrication, during sa rescue po nung dun sa driver na natin down, eh, not knowing na may biglang, yun nga po, uh, nag-spark.
Patay ang driver ng truck habang nakaligtas ang pahinante nito na dinala sa ospital. Naapula ang sunog pasado alas singko na madaling araw. Nakipag-ugnayan na ang La Trinidad Fire Station sa kumpanyang may-ari ng tanker para sa siphoning, paglilinis at pagtanggal sa truck. Ayon sa D S W D, nasa dalawamput siyam na tao ang apektado ng sunog. Mahigit labing isang milyong piso ang halaga ng pinsala sa tindahan at mga bahay, hindi pa kasama ang damage sa mga sasakyan. Paalala ng B F P sa mga motorista, lalo na sa mga truck na may mabibigat o combustible na kargamento, tiyaking maayos ang kondisyon ng sasakyan. Patuloy ang investigasyon ng La Trinidad Municipal Police Station na hindi pa nagpaunlak ng panayam. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino nakatutok, twenty-four Oras.
Matapos ang mga nagdaang bagyo, naghahanda ulit ang Norte para naman po sa Severe Tropical Storm Nika. At mula sa Amulung, Cagayan, nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Pia, ngayong hapon ay nakakaranas ng pag-ulan ng ilang bayan dito sa probinsya ng Cagayan.
May mga pag-uulan na sa Isabela kung saan inaasahang maglalandfall ang bagyong Nika. Nagpatupad na rin ng liquor ban sa probinsya, pati no fishing, no swimming at no sailing policy sa coastal towns. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, handa na ang mga rescuer, rescue equipment at food packs sa mga lugar na madalas bahain. Handa rin sila magpatupad ng preemptive evacuation anumang oras ngayong gabi. Binabantayan din ang Magat Dam na malapit na sa spilling level. Passable pa ang overflow bridge maliban sa sira na Turod Banchero Bridge. Nangangamba naman sa bagyong Nika ang ilang taga Sanchez Mira, Cagayan na napuruhan lang kamakailan ng bagyong Marce. Meron pang walang kuryente hanggang ngayon at nagtitiis sa kandila.
Adjust. Kailangan maaga para maaga din matulog.
Merong din nagpaayos ng generator set sakaling mag-blackout.
Hintayin ko talaga, ma'am, kasi importante yan.
Ang isang residente naman sa Santa Ana, Cagayan, abala sa pag-ayos ng kanilang bubong.
Wala naman pong budget. <laughs> Kasi walang hanap buhay ngayon, yung bagyo. Sana ma mabigyan kami ng tulong, ma'am.
Nakahanda na rin ang Cagayan Provincial Government sa posibleng epekto ng bagyo. Nakaposisyon din ang mga rescue vehicle sa mga bayan. Ipinag-utos na rin ang preemptive evacuation kung kinakailangan. Pia, nakaalerto ng provincial government, ganun din ang iba't ibang lokal na pamahalaan sa inaasahang epekto ng bagyong Nika. Samantala, tuloy-tuloy din ang monitoring sa antas ng Cagayan River. Pia?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Hinimok ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang publiko na magsumbong sa government hotline kung nabiktima ng pagkawala ng pera sa e-wallet. Gaya ng nangyari sa ilang account holder ng GCash na ayon sa kumpanya ay nababalik na raw ang pera sa mga apektado. Nakatutok si Jonathan Andal.
GCash, baka naman may magawa kayo, nasimot po yung pera namin.
Matapos ireklamo ang pagkawala ng pera sa GCash, sinabi ng Kapuso actress-comedian na si Pokwang na naibalik na sa kanya ang eighty-five thousand pesos na nalimas sa kanyang GCash account. Nabalik na rin ang nawalang ten thousand pesos ni Princess na ibinalita namin kahapon. Pero ang isa pa naming ibinalita na si Rolando na nawalan ng ninety thousand pesos, eighty-six thousand pesos pa lang daw ang naibabalik. Kulang pa umano ng four thousand pesos. Sabi ng GCash na kumpleto na nila ang wallet adjustment o pagbalik ng nawalang pera sa mga apektadong user nila. Tiniyak nilang ligtas ang accounts ng kanilang customers at prioridad nila ang account security. Pagbubutihin pa raw nila ang kanilang sistema para maiwasang maulit ang insidente. Patuloy raw sila makikipagtulungan sa mga otoridad para imbestigahan ang insidente. Ang paliwanag kahapon ng GCash, nagkaroon ng errors sa isinagawa nilang system reconciliation process. Sabi naman ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, hawak na nila ang mga numerong pinadalhan ng mga nawalang pera at inaalam na kung kanino nakarehistro.
Mm-hmm. Yung mga numero na, i- na iparating sa amin, eh karamihan ay offline. Ang inaantay namin ay confirmation from the telco na yung numbers na yon ay active at merong registered name.
Nakikipag-ugnayan din daw ang C I C C sa National Telecommunications Commission kung paano matutulungan ang mga biktima. Hinimok din ng C I C C ang publiko na magsumbong sa hotline ng Interagency Response Center na one three two six. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok twenty-four Oras.
Arestado sa Makati City ang dalawang lalaking nang hold up umano ng dalawang negosyanteng dayuhan. Base sa investigasyon, naglalakad ang mga biktima sa Don Chino Roces Avenue nang tutukan ng baril ng mga riding-in-tandem na suspect. Nang maaresto, nabawi sa mga suspect ang pocket wifi at ten thousand yen na cash ng mga biktima. Nakuhanan din sila ng mga baril pero itinanggi nila ang kanilang mga armas. Maharap ang mga suspect sa kaukulang reklamo.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na tinututukan ng gobyerno ang mabilis na pagpapaayos ng mga bahay at estruktura sa Cagayan na sinalanta ng Bagyong Marce. Nag-abot din siya ng tig sampung milyon pisong tulong sa mga L G U ng walong bayan sa Cagayan. Personal din niyang ininspeksyon ang isang nasirang paaralan. Namahagi rin siya ng tulong sa Pagudpud, Ilocos Norte. Isang patay at isang nawawala dahil sa Marce ayon sa N D R R M C. Nasa Batangas naman si First Lady Liza Araneta Marcos kasama ang D S W G at mga L G U. Kinamusta niya ang mga naulilang kaanak ng animnapu't isang nasawi dahil sa Bagyong Kristine at inabutan din nila ng ayuda.
Matapos makansela sa Cinemalaya, naipalabas na sa twelfth QCinema International Film Festival ang G M A Pictures and G M A Public Affairs docu-film na Lost Sabungeros. Nanood din ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero. Narito ang aking pagtutok. Pinilahan sa twelfth QCinema International Film Festival ang docu-film ng G M A Pictures at G M A Public Affairs na Lost Sabungeros. Dumating ang ilang opisyal ng G M A Network sa pangunguna ni G M A Public Affairs First Vice President at G M A Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, Kapuso host Jessica Soho at G M A Integrated News Reporters.
Inisip namin gumawa ng documentary nito para yung pakipag, uh, uh, paghanap nila ng hustisya at uh, mapalabas siya at hindi lang mabaon sa limot.
Sabi nga ng mga producers nito, walang makapipigil sa katotohanan. Kasi kailangang isiwalat ang katotohanan.
Eh, hindi na namin makita. Ipinakikita sa Lost Sabungeros ang paggulong ng kanilang kaso at ang paghahanap at pangungulila ng mga kaanak ng mahigit tatlumpung nawawala sa loob ng tatlong taon. Ang ilan sa mga kaanak dumalo rin sa screening.
Hanggang ngayon po, wala pa pong ano, linaw sa aming mga kaso. Magtatatlong taon na sa January seven, pero wala pa rin po.
To tell this story, di ba?
Matapos ang screening, pinangunahan ni Kara David ang talkback sa mga bumuo ng docu-film at mga kaanak ng Lost Sabungeros.
Atin yung hustisya. So, more than them, um, full length, magtiwala po kayo sa gobyerno. Hindi pwedeng patay yung hustisya. Opo, malaman lang po yun.
Muling nagbuga ng makapal na usok at abo ang Bulkang Kanlaon kanina umaga.
Hanggang limandaang metro ang taas ay binuga nito sa loob ng isang oras.
Ayon sa Kanlaon Volcano Observatory ng PHIVOLCS, bunsod ito ng pag-init ng mga bato sa ilalim ng bulkan.
Nasa alert level two ang Kanlaon pero inaabisuhan ang mga nakatira malapit sa four kilometer permanent danger zone na maging alerto sa posibleng pagputok o phreatic eruptions. Posible rin daw ang ashfall sa Canlaon City, Negros Oriental.
Mga kapuso, posibleng bukas na umaga o tanghali maglandfall sa Isabela o Northern Aurora ang bagyong Nika. Huli itong namataan three hundred eighty kilometers east ng Infanta, Quezon at kumikilos pakanluran. Ayon sa PAGASA, posibleng daanan ng bagyong Nika ang mga lugar na nasalanta ng bagyong Marce. Nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number two ang northern portion ng Aurora, Isabela, Quirino, southern portion ng mainland Cagayan, Nueva Vizcaya, southern portion ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, northern portion ng Nueva Ecija, southern portion ng Ilocos Sur, La Union at northeastern portion ng Pangasinan. Tropical Cyclone Wind Signal number one naman para sa natitirang bahagi ng Cagayan kasama ng Babuyan Islands, natitirang bahagi ng Apayao, Ilocos Norte, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, natitirang bahagi ng Pangasinan, ang natitirang bahagi ng Aurora, Tarlac, Northern at Central portions ng Zambales, ang natitirang bahagi ng Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, eastern portion ng Laguna, eastern portion ng Quezon, kasama na ang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at northeastern portion ng Albay. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible makaranas bukas ng moderate to torrential rains ang ilang lugar sa Isabela, Cagayan at Aurora. Light to moderate rains naman sa Negros Occidental at ilang bahagi ng Surigao del Sur. Makakaranas din ng pag-ulan ng Metro Manila.
Ang mga laruan hindi na lang daw pambata, kundi pang-adults na rin. Healing the inner child, ika nga. Pero hindi lang daw yan makakamit sa mga material na bagay. Nakatutok si Katrina Son.
Nagsimula sa isang toy figurine hanggang sa nadagdagan ng iba't ibang vinyl plush dolls. Ngayon, hindi na raw mabilang ng thirty-four-year-old na si Joanna Eliza Rodela ang kanyang koleksyon. Kwento niya, mahilig na siya sa mga manika simula bata, pero hindi sila makabili dahil mahirap lang sila noon. Kaya ngayong may kakayahan na siya,
Sinasabi ko na lang na deserve ko 'to. Parang sa lahat nung, ah, parang gusto kong bilhin nung bata ako, parang talagang inaano ko yung inner child ko na makuha ko yung gusto ko talaga.
Ngayong mommy na siya, sinisiguro niyang maibibigay sa kanyang anak ang hilig nito.
Pagka mag-school siya, gano'n. Tapos meron siyang mga good grades. So, ayun, na-inspired siya na pumasok.
Masaya po. Dinidisplay ko lang po sila sa kwarto.
Ang mga toy figurines na ito at mga vinyl plush dolls tulad nito ay ilan lamang sa kinokolekta ng ating mga kababayan para ma-heal ang ika nga'y tinatawag nila na inner child. Ayon sa isang psychologist, mahalaga ang tinatawag na pag-heal ng inner child.
It's like addressing the wounded child. It's more of healing who you are before.
Pero ang pag-heal ng inner child, hindi lang daw nakukuha sa pangongolekta ng mga laruan o ibang bagay. Maaari rin daw itong mga karanasan o kaya ay hobbies o interests.
It goes beyond material things eh. It is on the aspect of making you happy. You have to place your inner child in a safe place. Di ba? Napaka-meaningful nun.
Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok, twenty-four Oras.
Magandang araw mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Alam niyo ba na nasa bansa ngayon ang tinuturing na isa sa pinakamalaking floating library at book fair sa buong mundo? Ito ang M V Doulos Hope na nakadao ngayon sa isang pantalan sa Cebu. Sa floating book fair na ito, may mahigit dalawang libong libro na pwedeng pagpilian. Ang M V Doulos Hope ginawa sa Germany noong pang nineteen ninety-one at nilaunch naman Mayo nito ng nakaraang taon para dalhin ang floating library sa iba't ibang pantalan sa buong mundo. Nasa Cebu ang M V Doulos Hope hanggang November ten. Babalik muna sila sa Subic mula November fourteen hanggang seventeen bago maglayag patungong Kaohsiung sa Taiwan sa December. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-post o i-comment lang hashtag Kuya Kim. Ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four Oras.
May utos na ng agarang paglikas sa mga barangay na mapupuruhan ng baha at pagguho ng lupa dahil sa bagyong Nika. Nakatutok si Jamie Santos.
Sa inaasahang paglandfall sa Aurora o Isabela ng Bagyong Nika umaga o tanghali bukas, sabi ng PAGASA, inaasahang tatahakin ang mga lugar na dinaanan din ng mga bagyong Kristine, Marce at Leon.
Ang nakalagay sa estimate ay up to seven hundred millimeters of rain ay darating sa lugar na yan uh, between Monday eight A M until Saturday evening. So with the saturation of Marce and Kristine before that and beyond, Uh, basang-basa na yung lupa doon uh, at ang possibilities of landslides ay napakataas.
Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, inutusan na raw ang mga alkalde at gobernador sa Region one, two at Cordillera Administrative Region na simulan ngayong gabi ang pagpapalikas sa mga residente sa two thousand five hundred barangays na flood-prone at landslide-prone areas. Meron na silang labing-anim na oras para magpalikas.
D N R has identified the, the barangays most prone to landslides and floods, and the response should be immediate.
Tiniyak naman ng D I L G na nakahanda na ang mga ahensya at pangunahing pangangailangan at assets na magdadala ng tulong sa mga tatamaan ng bagyo. At habang may banta ng bagyong Nika, dalawang bagyo pa ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility na tatawaging Ofel at Pepito.
The problem is that this will be a ten-day event starting from Friday to Monday next week. So the response scenario we are preparing for is a ten-day event from Friday last week to Monday next week.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos, nakatutok twenty-four Oras.
Nakadaupang palad ng ilang kapuso sa Singapore ang British football icon na si David Beckham. Si Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista. Nakasama pa sa picture with Beckham ang Thai actor na si Win Metawin. Guests sila, silang tatlo sa event ng isang high-end hotel resort. Bukod kay Heart, spotted in with Beckham si Sparkle star Gabbi Garcia. Maswerteng nakapagpa-picture sa retired football player si Gabbi sa dinaluhan nilang fashion event ng isang luxury brand.
forty-five days na lang bago magpasko at mga kapuso, naku, may mga pandekorasyon na ba kayo? Ikaw, partner, nilabas mo na ba ang uh, Pampanga Parol?
Meron na. Nak- <laughs> Nakatayo na ang Christmas tree. Nako, yung iba po kasi merong mga iba na hindi ma-let go yung kanilang mga dati ng decor. Ayan. Ang kwento ng isa sa kanila, tinutukan ni Nico Waje.
Ang lakas makasenti ng Christmas song na yan, ano? Napapa-throwback tuloy sa mga alaala ng Pasko. Si Teacher Paulo sa sobrang pagkasenti, karamihan sa Christmas decors niya since two thousand eight pa. At tuwing nilalabas ang mga ito, nananariwa ang mga hindi niya malilimutang alaala bilang guro.
Yung sentimental value at saka yung happiness na nakukuha na, na a, ako, nakukuha ng mga bata, parang naibabalik ng mga decorations na to.
Kahit sa kanyang family home, ginagamit pa rin ang mga palamuti noong bata pa siya.
Sineset up pa rin namin kasi para manariwa yung saya. Kasi yun lang, yung, yung Kapaskuhan ang magbabalik sa amin ng mga magagandang alaala.
Kasama ng nanay namin.
Ayon sa isang sociologist, pwede raw tawaging ritual ang ganitong pag-uugali ng mga Pinoy na isa raw sa mga lahi na napaka-romantiko at sentimental.
Dahil ginawa siya last year, gagawin uli this year, sa same time ginagawa, same occasion, tapos the same objects ang ginagamit.
Mm-hmm.
Isa yon na kadahilanan. So may attachment talaga do sa mga bagay na yon.
Bukod sa alaalang kaakibat ng bawat dekorasyon, tipid din ito dahil hindi na kailangan bumili palagi ng bago. Pero ano pa man ang dahilan, ang sigurado, nasa puso talaga ng mga Pinoy ang diwa ng Pasko. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok, twenty-four Oras.
Mabuti na lang nagtitipid tayo, partner, at uh, <laughs> naitago natin yung mga lumang decor.
Tama, recycle yan, siyempre.
<laughs> Oo, may sentimental value.
Mm.
At mga kapuso, yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, twenty-four oras.